Alam mo yung pakiramdam na halos araw-araw kang gumagawa ng content, pero yung views, parang ayaw umangat. Ginugugol mo oras mo, effort mo, tapos parang wala namang nakakakita. Mapapaisip ka tuloy, baka hindi talaga para sa akin to. Pero teka lang, bakit mo nga ba sinimulan to? Dahil gusto mong magpasaya, magbigay inspirasyon, o ipakita lang yung kaya mo, di ba? Hindi mo sinimulan dahil sa views lang. Sinimulan mo dahil may gusto kang iparating. At yon, hindi mawawala kahit 1,000 lang nanonood. Lahat ng malalaking creator, dumaan dyan. May mga araw na 20 views lang, minsan 100. Pero hindi sila tumigil. Kasi alam nila, consistency beats luck. At tandaan mo, bawat isang nanonood, tao yan. Isang taong pinasaya mo, napangiti mo, o kahit sandaling nakarelate sa'yo. Hindi mo alam, baka yung isa na yan, siya ang magpapasikat sa'yo balang araw. Kung pinanghihinaan ka ng loob ngayon, okay lang yan. Pero huwag mong gawing dahilan para huminto. Gamitin mo yan para mas galingan mo pa. Kasi balang araw, yung mga post na halos walang nanonood dati, sila rin yung babalikan ng mga tao kapag umaangat ka na. Kaya kung naririnig mo to, tandaan mo lang, hindi mo kailangan ng milyong views para maging mahalaga. Ang kailangan mo lang ay huwag sumuko. Kung isa ka rin sa mga creator na patuloy lumalaban kahit low views, comment mo "tuloy lang" sa baba. At para naman tuloy-tuloy ang laban natin, pakishare naman ang reels na ito at paki-follow si Kier Legaspi.